2 linggo bago ang Araw ng Mga Patay, ganap nang naging batas ang Republic Act No. 12309 o Free Funeral Service Act. Ang batas na ito ay para sa mahihirap na pamilyang Pilipino na hindi kayang suportahan ang pagpapalibing ng kanilang pumanaw na mahal sa buhay. Otomatikong naging batas ito noong September 28, 2025, matapos walang aksyon dito si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Matatandaang naipasa ito sa ikatlong pagbasa sa Senado noong ika-2 ng Hunyo at pinag-isa ito sa bersyon din ng Kamara House Bill 102 noong ika-11 ng Hunyo ngayong taon. Layon ng batas na mabigyan ng libreng funeral services package ang mga pamilyang nasa crisis o kabilang sa mahihirap na sektor ng lipunan. Saklaw ng libreng serbisyong ito ang pag-iimbalsamo, casket o urn, transportasyon ng labi, cremation o libing at viewing services ng hanggang 3 araw. Ito ay ibibigay ng mga accredited funeral homes na makikipag-ugnayan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na pangunahing ahensyang magpapatupad nito. Ayon din sa batas na ito, kailangang magsumite ng death certificate, valid ID, funeral contract para mapatunayang kwalipikado ito. Papatawan naman ng multang hindi bababa sa 200 piso at hindi bababa sa 6 na buwang pagkakakulong ang mga funeral homes na lalabag sa panukalang batas na ito. Angel Arquero, RNG News.